Umulan ng yelo sa lalawigan ng Bataan. Nasubaybayan ito ng aming uh, provincial correspondent na si Benedict Galazan.
Marami ang namangha sa pag-ulan ng yelo kahapon sa Balanga, Bataan. Ayon sa mga residente, ngayon pa lang ito nangyari sa kanilang lugar. May mga natuwa sa pagbagsak ng yelo na halos kasing laki na ng mga holen. Pero marami rin ang natakot at nainis.
Sa una, natutuwa kami. Eh, kaya lang, nung nakita na namin nabubutas yung bubong, ayun, <laughs> kasi kapapalit lang yan eh.
Malalaki, may ganoon, may maliliit. Pero talagang kwan, talagang kikilabutan ka pag nandito ka. Talagang halos lahat natakot dito.
Sinundan naman ito ng isang malalakas na hangin na naging sanhi ng pagkabuwal ng puno, pagkasira ng linya ng kuryente at ilang mga kabahayan.
Kung saan saan nakuha yung yero, meron doon sa kabila, meron doon sa may tabing ilog. Sabay-sabay na, hindi na ho namin makuha magsi ano hanggang sa umuulan ng yelo.
Maging si Engineer Nolly Dizon ay nagulat sa pangyayari. Nagkaroon ito ng masamang epekto sa mga residente, lalo na sa supply ng kuryente sa ilang mga barangay.
Ang pinakamalaking uh, damage na nagawa nito ay yung, yung mga naapektuhan ng ating uh, power system. Nawalan tayo ng kuryente, may tatlong oras. At actually, ibang mga barangay ngayon wala pang kuryente.
Samantala, wala pang maipangakong tulong ang city government sa mga naapektuhan nito dahil kailangan pa umano itong dumaan sa tamang proseso. Sa pag-aaral ng mga dalubhasa, ang hailstorm ay bunga na naghalong mainit at malamig na hangin na may kasamang tubig at tumatagal ito ng lima hanggang labing limang minuto. Ito ang balita, Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide.
Sa totoo lang, ngayon lang ako nakakita ng ganon. Ha? At posible daw na dumalas pa ang pag-ulan ng yelo at pagkakaroon ng buhawi sa bansa. Ayon sa PAGASA, epekto ito ng ridge of high pressure at wind convergence. Madalas daw itong maranasan sa dakong hapon kasabay ng pagbabago ng temperatura. Katunayan ho, kanina lamang eh, kalakas ho ng hangin at saka ng ulan dyan po sa area ng Ortigas. Magugunitang biglang umulan ng yelo nga kahapon sa bayan ng Balanga, maging sa Pilar, sa lalawigan ng Bataan.